Ikaw ba, Jun, pinangarap mo maging artista?
Hindi eh. Hindi ko pinangarap eh.
Parang
Kahit goons, ganun. Bagay sa'yo.
Hindi eh.
Napapanood ko dun sa ano eh.
nung ano, nung nagdidirect, oo.
Sa Strange Brew eh. Demonyo, demonyo yun eh.
Oo.
<laughs> Goons.
Nung sa ano, yung mga ginagawa natin, yung maarte yan yun.
Oo, dati, oo.
Oy mga kapatid, welcome na naman po sa isang swabeng-swabeng episode ng programang Wasak.
Ayun.
Ang mga panauhin natin ngayong gabi ay patunay lang sa kasabihan na kung ano ang puno, siya ang bunga. Nako, mga kapatid. Of course, palakpakan po natin.
Ganun.
Unahin natin ang pinakabata sa lahat, Pen Medina.
Mang Kanor.
<laughs> Ping Medina at Alex Medina, mga kapatid.
Ayun, no?
Welcome sa Wasak.
Galing, galing.
Pwede bang palakpakan ng sarili?
Ah.
Oo, palakpakan.
Pinangarap natin to eh, no? Tagal natin itong pinangarap na...
Oo. Buti nabuo, no? Tito Pen, paano to? Naagawa ka na ng racket ng mga anak mo.
Ay, hindi naman. <laughs> Tingnan mo naman, oh, puti, puti na ang buhok. Paano ka agawan ng racket ng mga yan? Ibang ano, age bracket eh.
Normally, Ping, Alex, normally, di ba, <laughs> we grow
Ewan ko silang dalawa, baka. <laughs> Di ba?
up normally hating what our parents do, di ba?
Oo, oo.
Sa kasong to, lalo-lalo ng latest addition to the racket group, no?
Dati, behind the camera lang to dati.
Behind the camera lang, oo.
Oo, ngayon, nasa harapan na eh.
Oo, gaano katagal yung realization na parang gusto niyo rin pala ginagawa ni Erpats?
Mga 6 years din ako nag-act eh. So parang siguro yung 6 years na yun, ano lang, parang pinapakiramdaman ko lang lagi.
Parang siguro si Ping, no, parang ngayon, hindi na siya bago artista eh, kasi parang alam mo, parang veterano na ito <laughs> mamang to eh.
Oo.
Oo,
Umarte na yan sa mahigit 20 pelikula sa isang ano, di ba?
May 20 na ba yun?
Hindi, yung 20 short
20 short films.
Ah, oo,
films eh. Oo.
Imahinasyon.
imahinasyon.
Sa lahat yun.
Imahinasyon.
Oo, sobrang...
Direct.
Hinabol mo yung ano ni Erpats, no?
Produce nila Direct John Red.
Kunyari, nung bata ka, hindi ka ba parang pag napapanood mo sa TV yung Erpats, parang nahihiya? Kasi may mga batang gano'n, di ba? Kung ano yung, ano.
Anong nahihiya, kinahihiya yung ginagawa ko?
Eh, parang gano'n, no? Hindi ka nahihiya na ano.
Ako natutuwa ako pag nakita ko siya.
Kahit yung ano, hindi, napapanood niyo ba yun, yung mga rapist-rapist ako no?
Oo.
Kaya na ano na kayo? <laughs> Malaki na kayo. Oo.
Oo.
Hindi ko napanood eh, mga rapist.
Yung sinasabi mo, yung Mang Kanor, galing yun dun sa ano, pictorial dahil sa mga roles mo.
Oo. Victoria.
Pero dapat gawin talaga yung mga
Oh, Rapist of the Stars
Open the
Oo.
ang ano nun.
Rapist of the Stars.
Ang ganda na. Kung sino man nakaisip noon na ano, ang ganda nun. Sana gawin niya talaga, di ba?
bagay. Sana.
Ayaw, ano yung Mang Kanor?
Yung Mang Kanor, ano.
Oh, may time kasi na sikat ka nun na as a rapist eh. Parang yun ang
Oo.
Kung baga si Ronnie ay taong grasa, siya naman ang
sinasabi ng lahat ng tao. Napaka...
Rapist.
rapist.
Taong bilis.
Oo.
Yun, hindi nyo kinahiya yun.
Huwag ka maingay.
Ano na?
Teka muna, Tito Pen, sino pinakamasarap gahasain sa mga artista?
Artista.
Yun.
Hindi naman totoo eh, kaya walang pare-pareho.
Hindi, ayun
Pare-pareho lang.
yung pinaka na-enjoy mo gahasain na parang mas okay na maraming take.
Sino ba?
Wala eh. Trabaho lang, acting lang. Kasi ang daming tao.
Meron yan.
Ang galing naman sabi niya. Mm?
Ang dami mong takes no kay Rosana Roses, di ba?
Ay.
Ay, hindi.
Sabi mo paulit-ulit.
Mali.
Ang ganda ng reaction eh. Mm?
Hindi.
Hindi, dahil kay Segyo.
Hindi, mabigat kasi siya.
Oo.
Hindi, ang laki ni Rosana, sexy siya, no? Ang laki. Kasi ang eksena, sisikmuraan ko.
Oo.
Pa! Pagbagsak niya, bubuhatin ko.
Mm.
Eh, si Carlitos, si Carlos, Direct
Oo.
Maraming takes yun, maraming take.
Carlos. Oo, kahit maganda na.
Uy,
Nangayop ka.
Oo, for safety, oo.
easy.
<laughs> Yung una, nabuhat ko.
Si Michelle Aldana. Oh, yun.
Tingnan na, hindi pa ako tapos eh.
Ilang taon na after nung pagdadalaga ni Maximo Oliveros, may mga bago kang insight doon sa pelikula ngayon?
Actually, pinanood ko siya uli mga last year.
Mm.
Tapos ang naisip ko, sagwa ko pala umarte. <laughs> Parang yung time na yun, nag-uumpisa ako na kino-compare ko yung sarili ko na, hindi, maganda yung buhok ko nun.
Ah, ganun. Baka naman kasi sa buhok mo lang.
Pero yung <laughs>
Pogi.
Ay, maganda nga yung buhok mo.
pinapanood ko yung okay
Pogi siya doon eh.
Maganda yung buhok mo nun.
ako nun eh. Parang Legolas na
Yun yun eh.
Nakatulong na malaki
Nakatulong.
ginaganon ko yung ano.
yun, yung buhok niya nun.
Kung pwede ko lang patubuin uli. Kaya lang 2 years yun, matagal.
Ping Medina Fans Club.
Grabe, alam mo, tinitilian siya ng mga chicks sa UP noon, sa UP Theater, sa UP Film Center.
Oo.
Lakas.
Grabe.
Grabe, no?
Kahit,
Yung sando yun eh, saka yung tattoo.
Yung sando, oo.
Yun.
oo, tapos long hair.
Parang marami mga bading na gusto rin magpaligtas sa'yo.
Maging ano, maging kuya.
Magpaalaga sa'yo.
Gusto nila ako maging
Yun yung
<laughs> Maging
kuya.
market na.
kuya.
Ano.
Tito Pen, sino pinakamas mas matigas ang ulo sa kanilang dalawa?
Yun ang magandang tanong.
Tumingin.
Mamaya,
<laughs>
Dahan-dahan yung tingin eh.
okay, hindi,
Sa akin una tumingin eh.
<laughs> Dahan-dahan eh.
ibubulong ko na lang sa'yo mamaya.
Sino mas maraming sinuway na mga payo mo sa kanilang dalawa?
Ayun.
Wala eh, parang wala eh. Cool lang, okay lang eh, okay lang sila.
Mm-hmm.
Kasi parang nakikita ko yung sarili ko sa kanila eh.
Ayun, oh.
Ang bunga talaga.
<laughs> Yung mga dinaanan, oh, mga dinaanan nila.
Rock and roll lang, no?
Oo, sa pag-aaral, yung attitude sa buhay, tapos, eto na, oh.
Hippie-hippie ba?
Mm-hmm. Ay, congratulations pala. Best actor, Cinema One to.
Oh, yun. Best actor, ano?
Oo.
Kakapasok pa lang.
Kaya nga eh.
Di ba?
Grabe, no?
Pero magkasunod yata tayo, no? Previous year, ako ba?
Ah.
Oh, best actor din ako noon. Baka hindi nyo na itatanong.
Matindi yan.
Oo.
Mm-hmm.
<laughs>
Paano mo de-describe kunyari ang acting style ni Ping at ang acting style ni Alex so far?
Ano ba yan, yung ilong?
Kumbaga may mga trademark na ba sila na
Lumalabas yung ano, yung mga personality nila sa totoong buhay. Si Ping, tahimik, mahiyain to eh. Nagulat nga ako. Napapayag kung ano eh. Ang una niyang paglabas sa Rizal, ayaw niya yun.
Bata pa siya.
Oo, pinilit ko lang dahil si ang aking namayapang ano, kaibigan at mahal na direktor, si Marilu Diaz Sabay.
Marilu.
Gusto niya, kasi ako si Paciano ron eh.
Oh, yes.
So si Rizal 30s na. So si Paciano a lot older.
Mm.
Yung bata, may flashback, na bata si Rizal, bata si Paciano. Gusto ni Marilou, ako din gumawa.
Mm.
Eh, medyo puti na rin yung buhok ko doon.
Puti na yung buhok mo, oh.
So, 13 si Paciano. 13, 14, gano'n. Ang tatay si Ronnie Lazaro, na
Mm.
Malakas uminom.
itim. O, malakas yung <laughs> At saka ano, naitim ang buhok.
Easy.
<laughs>
Easy!
Cool, cool yan, cool. Pare. <laughs> Tapos, puputian yung buhok.
Oo.
Tapos ako, iitiman ang buhok ko.
Aha.
Ay, sabi ko, Marilou, ayoko, hindi ko gagawin yan.
Mm.
Kaya mo yan, Pen. Hindi sa kaya ako, hindi tayo paniniwalaan.
Oo.
Kasi may close-up ka ba? Meron, pero ako nang bahala. Sabi ko, hindi. Sobrang tiwala mo sa akin. Wala akong tiwala dyan. Hindi ko magagawa yan. Ayun.
So, eto.
So, hanap ng hanap ng ano, eh, walang makuha. Hindi, ano, hindi kamukha. Eh, masyadong bata, masyadong matanda. Tapos sabi ko, may anak ako, kahawig ko kako. O dalhin mo dito. Ano na no, nagsushoot na sila eh. So, dinala ko to sa shooting. Tapos nakita ni Marilou, ay, clone! Clone! Sabi niya, sige, sige, pasok na yan, pasok na yan.
Oo.
Siya.
Oh, ito naman, ano naman ang description mo sa kanyang estilo pag-arte?
Si Alex, ayun, lumalabas din yung, ano, yung ugali niya. Although, may mga moments na kuminsan, parang nahihiya, pero pag rumolyo siya, andun yung pagka na makapal ang mukha.
Kumbaga natural na lang sa kanila talaga din. Oo.
Oo, ito makapal ang mukha.
Kasi pag arte, kailangan din makapal talaga yung mukha mo eh.
Kasi sabi, hindi din. Yun ang unang requirement.
Oo.
Kailangan makapal. Oo, wala kang, parang sira ulo niyan.
Kailangan makapal ang mukha mo. Oo.
Sinabi sigaw, sigaw, iyak, iyak, di ba? Parang kang gago. Oo, action! Di ba?
Lahat.
Iyak ka, oo, lahat ng kailangan.
Lahat ng kailangan.
Sa tinagal-tagal mo sa industriya, may mga panibagong insights ka pa rin na nakukuha about acting.
Marami. Lalo na nung nag-umpisa ako mag-workshop.
Hindi, lalo nang nagbibigay ka ng workshop.
Nung nagpapa-workshop, oh, nagbibigay ako ng, nagbibigay ako ng workshop.
Papa-workshop ka. O kasi iba yun eh. Oo.
Oh, example.
Na-realize ko, hindi ko pala ginagawa itong mga tinuturo. <laughs> Oo, purely
Mm.
Ang galing yan.
inspiration. Kasi may mga ganong artista eh. Kaya hit or miss.
So instinctive ka.
Yung person, parang ganon.
Instinctive na. Dito, Ben, yung panahon nyo, no?
Hindi ko na-utilize.
Panahon nyo. Okay. Parang teatro, tapos pelikula.
Oh, matanda ako sa'yo eh.
Teatro, pelikula. Pero ngayon, ang pinaka-teatro na ng mga batang artista ngayon, indie film eh. Diba?
Yun na yung pinaka-praktisa nila eh.
Agree ka ba ron? Indie film, pelikula.
Oo.
Agree ako doon. Basta tama lang yung ginagawa, yung pagtuturo.
Pero okay ba yun? Parang, kasi noon, di ba, lahat, yung mga henerasyon ninyo, parang lahat kayo talagang nagdaan sa madugong sistema ng teatro.
Oo.
Inihiritan ba kayo ng magteatro kayo ni Erpats?
Actually, minsan.
Experience talaga is the best teacher.
Oo.
Parang ako nag-umpisa ako, short films, student films talaga, tinitira ko yan. Miriam, Ateneo, kahit halos walang bayad o wala talagang bayad at all.
Ateneo ha? Hindi nagbabayad ha?
Oo, Ateneo, La Salle. Eh,
Hindi, agree ako doon kahit saan.
Sabi ng mga estudyante.
kaibigan ko eh.
<laughs> Kaibigan mo naman.
Kaibigan ko yan.
Akala ko.
Basta tama yung, <clears throat> halimbawa, kung direktor nila, tinuturuan sila, o kung sino man, kung may veterano na nagtuturo sa kanila, na nag-guide, okay yun.
Oo.
Kasi kahit sa teatro, maraming Hindi ganun. Maraming palpak.
Naninigaw lang.
Mapa-TV. Hindi, pati acting.
Ah, okay.
Kasi oo, may kanya-kanya intonation yan eh. Yun nga ang parang pestilence na sa workshop, yun ang ginagamot ko. Ay, galing ng teatro. Nag-theater ka ba?
Pestilence.
Opo.
OA.
Saan?
OA.
Okay, oo.
Oo, tsaka pare-parehong bato. May...
Walang hiya ka!
Oo, di ba?
Ganon, oo.
May mga ganon.
Parang may box siya, may box na ano eh.
Tapos may TV acting na nakasanayan ng mga, lalo na yung mga bata. Meron nga akong estudyante dati, hindi pa siya umarte kahit kailan. Pero pag umarte siya, parang yung kiniklip yung huling syllable, tadadadang, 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 at pare-pareho. Sabi ko,
Na, na, na.
oo. Nakipag-usap ka ba? Para po, parang ha. Oh, paano ka makipag-usap sa totoong buhay? Sige nga, improvise mo na, totoong buhay, kwentuhan mo na. Oh, ganyan ka ba nagsalita kanina nung ginawa mo yung eksena? Ay, hindi po. Oh, bakit mo iniiba? Kasi po yung napapanood ko sa TV.
Yun.
Oo, parang ano, parang pestilence.
Oo.
So yung libro na No Acting Please,
Oo, yun muna.
Yun muna.
yun pa rin yun.
Yun yung pinaka-basic.
Kumonekta ka muna, magpakatotoo ka muna.
Oo.
Bago kung ano-ano yung objective, subtext na. Yung pang ano na yun, pang magic, pang enhance. Yun ang kasamaan, eh, hindi maganda. Mapa theater, mapa TV, mapa... Hindi mo na kayo.
Hindi, ngayon mag-walling lang, ang may award ka na eh.
<laughs> Oo.
Diba? Mga ganun.
Walling sa waterfall.
Pati sa matindi yan.
Oh, yun ang isang ano, pati sa mga drama, di ba?
Dumi-dumi ko.
Na
Dinadrama yung boses. Alam mo, anak, nung pinanganak ka, tuwang-tuwa ako. Lagi kitang pinagmamasdan. Kanta na yata yun. <laughs> Di ba?
Nang isilang ka sa mundo.
Oo. Sabi ko, eh, mamamatay yung anak nasa kung saan man, sa ospital or ICU. Or... Ganon ka magsalita sa totoong buhay. Madaanan ka ng kung sino kapitbahay mo. Alam mo, anak, nung pinanganak ka, <laughs> mapapagkamalang kang may problema.
May topak.
Adik.
Oo.
Oo, di ba?
baka mental hospital, hindi
Adik to ah.
Oo, kasi nasanay lang tayo sa ganong klase ng drama.
hospital.
Itong Mambo Jumbo about yung may pinapasok ka na character tas minsan yung parang may mga hindi raw nakakalabas. Naniniwala ba kayo dun?
Hindi, siguro conforme sa ano mo.
Di ba, nababaliw din eh.
Kasi kahit tao, may makasama ka lang na ibang tao, makukuha mo na yung
Pumapasok ka dyan eh.
Oo,
traits
Di ba?
conforme sa lagay ng utak mo rin.
nila eh. Parang ganun eh.
Madali kang magbukas ng gripo, madali kang magsara. Kasi nung ginawa ko yung ano, Aso ni San Roque, bakla ako dun eh, na maingay, na pilantod, na ano.
Oo, yung bakla, oo.
Pilantod.
Oo.
At saka first time mo umacting ng bakla doon, di ba?
Na ganun ka loud. O dati ano lang simple.
Oo.
Pero kaloka. Yung bibig ko talaga. Sabi nga ni Wendy Ramos, papunta na si Pen sa ano,
Oo.
Ay!
si Raul. <laughs> Kasi yung peg ko yung mga gano'n, yung mga
Oo.
Oo.
baklang kala mo may topak. Oy!
<laughs>
Gano'n, gano'n.
Oo.
Pagdating sa bahay, oo, meron akong mga, oo, ano, bigla, napapaganon ka. Totoo yun, totoo.
Ah.
Oo.
Sino na lang ang mga legendary directors na hindi mo nakatrabaho? Kasi halos lahat, nakailang national artist ka.
Sino ba? Wala na yan. Kasi, oo.
Nag-Mike De Leon ka na ba?
Sister Stella L.
Oo nga pala.
Oo.
Oo.
Lino Brocka. Tigisa lang.
Broca, Isma.
Kay Broca, isa lang.
Ano tong kay Broca?
Ora Pro Nobis.
Ora Pro Nobis.
Yun yata yung huli niyang ginawang seryoso. Ang una kong pelikula, Ismael Bernal. Himala. With Ate Guy. Sa Inspiro.
Kayong dalawa, ano yung favorite yung role ng airpods nyo?
Siguro pinaka-memorable na lang. Hindi ko pa nakapanood kasi lahat eh. So, siguro yung Scorpio Nights.
Ay, wala na akong <laughs>
Wala kang ginawa.
Scorpio Nights pa talaga eh, no? <laughs>
Oh, tubig, tubig!
Pero natuwa lang ako dun yung nagmura ka ng ano, hamo.
na, ay, mga pusa na nag-iingay.
Sobrang...
Kunwari, mga pusa. Pero, magpapatayan.
Binaril na pala. Oo.
Oo.
Mga pusa to.
Oo. O, tambay kami ron, painom-inom eh. Kami yung mga chismoso ng bayan.
Ang kulit mo lang doon.
Oo, mga welding-welding, tapos
Oo. Yung mga
Oo.
kumakanta lang.
tumitingin na, oo.
Nagki-keep
Oo, gusto ko yung...
Joey Lamar.
count ka ba? Nakakailan ka na so far ngayon, Tit?
Hindi.
Hindi mo binibilang?
Hindi ko, hindi. Ba't ko naman bibilangin?
Bakit hindi?
Bakit?
Para sa imdb.com.
Oo nga. Oo.
<laughs> Para pag nagre-research ka.
Ay, hindi ako marunong.
Hindi, may Wikipedia siya.
Hindi ako marunong.
Oh.
Hindi ako marunong.
Yung Wikipedia mo, punong-puno.
Meron akong sekretarya.
Hard ba yun?
Ay, parang gusto ko yung kulay niyan.
Iced tea.
Kayo ba, Tita Pen, may mga discount na ba kayo sa mga Mercury Drug? Mga ganyan.
Meron.
Meron. <laughs>
Sa sinehan. Libre pag Monday.
Libre, oh.
Monday, Tuesday. Oo.
Hindi halata, di ba?
Yes.
Isa sa mga sisira daw sa industriyang ito ay yung elemento ng lagare.
Ngayon, sinisira na talaga.
Sinisira na talaga. Kasi talagang quality tsaka pinupush mo yung ano eh, yung human capacity for ano eh, di ba?
Quality. Oo, tulog ka na, lalo na yung mga lead.
Mm.
Galing sa tulog na.
Pero hindi ba pwede, kunyari, ikaw, nagme-mainstream ka na rin, ano? <clears throat> Pwede ka bang masanay doon? Kasi parang pinasok mo siya na gano'n na yung orientation nyo. Pwede bang parang sanay ka na?
Oh, may pattern na yung pagtulog mo, pag ano.
Oo. Noon, parang isang pelikula, tutok lang dito. Ngayon, sunod sa may soap, takbo ka dito, takbo ka dito.
Oo. Eh, kaka-start ko lang, kaya sa ngayon, na-experience ito nga, kakaano ko lang eh, na-pack
Pack up.
Hindi pa niya.
up yung isang shoot ko dahil hindi ko na talaga feel na pumunta. Yung energy mo na dapat pang-act, wala na yung eagerness mo.
Oo.
So parang bakit ko pa gagawin? So budget-wise, na masama yun sa ano, pero hindi ko naman kaya pilitin din
Mm.
Mm.
kasi mag-suffer yung quality talaga, as
Oo, tama. Oo.
Oo.
in wala talaga.
Actually, nakikita na ngayon sa trabaho ng ibang mga artista natin.
Oo.
Bato lang bato.
Parang lines na lang.
Mm.
Hindi na pag-aralan yung eksena. Kasi pagdating doon, anong eksena to?
Mm. Mm.
Anong nangyari kanina?
Yun na mismo.
Di ba? So, hindi mo alam kung saan ka nanggaling.
Oo.
Mm.
Tapos, inuuna yung pagme-memorize ng lines, hindi yung connection, yung katotohanan.
Coping. Oo. Yun, memorization.
Ang nangyari kasi, sa isang pelikula, isang soap, kunyari, hindi kailangan na magaling umarte yung lead. Pero the director, na hindi naman tanga, make sure na yung support ay solid talaga. Pero anong pakiramdam nun? They get all the glory, you do all the hard work. Anong pakiramdam ng ganun?
Well,
Naranasan mo na ba yun? Muna. Yun muna ang tanong.
parang, hindi ako okay na sa akin. Wala akong, hindi ko pa nakikita yun eh. <laughs>
Ang ganda na tanong. Ulitin niyo po yung tanong ng Tito Ben.
<laughs>
Ang ganda na. Ikaw.
Kasi, paano niya sasagutin yun kung hindi pa niya yun? No? Hindi pa niya.
Nakakapasok lang sa parang malaking bagay na sa akin na ano eh.
Hindi pa niya naramdaman.
Hindi ko pa talaga na-experience na, kasi swerte ako mga nakakatrabaho ko, mga galing din talaga eh. Like, yung sila Coco, yun, yung sa tayong dalawa, kami yung magka-eksena lagi. So, sumikat siya doon. Pero kasi ngayon, panahon na ng Twitter eh. So, yung pag may pinalabas tonight, maya-maya may instant
Instant feedback.
Oo.
gratification, kumbaga, yung, oh, ang galing niyo po sa ano.
Oo.
So, nakakatuwa rin kasi nararamdaman mo na, oh, may nakaka-appreciate pala ng performance mo.
Oo.
Tito Pen, naghahangad ka pa ba na parang kunyari, si Eddie Garcia noon, it was not until Boyong Mañalac na naging lead talaga siya. But before,
Boyong.
Boyong,
Anong palagay mo sa akin? <laughs>
ay nagkakasago-sago na yan.
Ay, apwang.
Mano.
And yun.
<laughs>
Naghahangad ka pa ba na maging lead star talaga?
Si Manoy. Hindi, gagawin ko na lead yung sarili ko.
Gagawa kami. Gagawa kami.
Eh, lalo ngayon, indie.
Meron na nga. Mang Kanor.
Ay!
Mang Kanor. Ay, hindi.
Yung Mang Kanor.
Mang Kanor
Mang Kanor.
<laughs>
the movie.
Oh,
Ang ganda ng
Sino man gusto mag-produce
panoorin niya.
Mang Kanor.
ng Mang Kanor? Lapitan niyo.
Ayan ah.
<laughs>
<laughs>
Madali lang yan. Kahit cellphone camera lang ang gamitin natin dyan. Eh.
<laughs> Oo nga.
Di ba? Walang kagastos-gastos.
Kaibigan ko pa naman sa Instagram si ano, si Christine Reyes.
Ang ganda nun.
Christine Reyes.
Oo. Nagla-like din yun ng mga pictures ko eh.
Yun, pwede.
Nilike ba niya yon yung pictures namin?
I-ano ko mamaya.
Itanong mo nga.
I-ano ko mamaya.
<laughs> Kung
Alamin mo, baka, hindi, baka may
Ayan, sige.
payag ba siya?
posibilidad eh, di ba?
Mag-self-evaluation tayo. Ano yung mga areas sa acting ang medyo sabihin mo ay hindi mo kalakasan?
Sa, ano, tangos ng ilong?
Acting, acting, acting.
<laughs> Uy, kasama yun.
Nose acting?
Kita mo sa ano ngayon, kasama sa package.
Anong tangos ng ilong?
Yung shape ng ilong.
Di ba?
Ako, sinabihan ako, magpalit daw ako ng butas ng ilong.
Oo, di ba? Oo, ang dami ngayon, napaka ano ng mga
Sinabihan ka? Seryoso?
Seryoso yan?
tao siya. Oo.
Okay lang naman ah.
Ang laki daw kasi.
Kaya nga, sabi ko, wag mong pagalaw.
Ah, kasi pag bed scene.
Hindi kasi masyadong ano yung mga tao, di ba? Daming ang nagpapagawa. Yung iba, ang gaganda.
Huwag mong pagalaw yan.
Ang ganda ng pinagawa. Yung iba, halata. Yung iba, hindi nakatulong sa...
Hindi na naman eh.
Bading yung nagsabi sa'yo niyan.
<laughs> Hindi. Joke lang. Ano ba? Ano ba?
O sige, yung mga anak muna.
Ba't alam mo?
Yung mga anak muna.
I don't, hindi ko alam. Hindi ko alam.
Okay, if you were to criticize your dad's acting, saan siya medyo
<laughs> Hirap. Hirap nun ah.
mahina na pagdating sa acting?
Yung ilong talaga eh.
Ilong talaga. <laughs> Alam mo ba, June, UST to, UST.
Oo.
At maging architect ka dapat, di ba?
Hindi, fine arts.
Fine arts, painting.
Painting, oo.
Nagbabalik pinta siya ngayon eh. So nagpipinta ngayon si Tito Pen eh.
Uy, sabi ni Egay Rojas, kukunin ka daw niya. Sinabihan ka na ba?
Hindi ba?
Tayo eh, sama-sama tayong model niya, pero mga mukha lang.
Ay, gusto ko yan.
Ako, naghahanap ako ngayon, lalaki, babae, nude.
Jun.
Parang hindi ako.
Model, no?
Kinukuha nga niya ako eh.
Hindi naman kailangan nakalitaw.
Medyo weird lang.
Pwedeng, ano, nakatalikod, nakatagilid.
Ikaw ba,
Pang ano siya, para sa painting,
Okay.
gubad ka ba para sa airpods mo?
studies lang.
Weird. <laughs>
Weird talaga, weird.
Ito yung may isang indie film na kay Kasari Dalena. Ang role niya rin ay aktivista. Na ginanapan, nakailang aktivista <laughs> roles ka na, Tito Ben, di ba? So kita may pattern eh.
Oo.
Di ba?
Mukha kaming aktivista.
Aktivista yan.
Mukha ka bang aktivist?
Hindi ko alam eh. Pati magsasaka.
Meron ka na bang...
Dahil siguro tatay mo ko.
Baka.
Kaya. <laughs> Baka.
Marami na po kayo koleksyon ng Camisino di Chino, di ba?
Ano?
<laughs> Kamisa di Chino. Yung lagi, si Rod, siya rin pare, lagi din siya nakagalan natin, di ba?
Hindi, si Ronnie Lazaro yun, tol. Si Ronnie Lazaro yan. Teka muna.
Walang.
Totoo ba nagpakita ka ron ng...
Yan ang pinapagawa sa akin na tinanggihan ko. Noon, yung uso yung mga pito-pito na bold. Oo.
May maganda naman hugis ng ano mo.
Side chick lang, side chick.
Side chick.
Hindi eh. Puti na yung buhok ko noon, yung pinapagawa sa akin, di ba?
Pwede.
May market ka pa rin naman ah.
Oo.
Kung papapiliin sa amin tatlo, ikaw pa rin naman pipiliin niya.
Yun.
Hindi nga, ano yun ah.
Bolero talaga ito eh.
Hindi.
Sino sa mga mainstream actors ang mababa ang tingin natin ng mga tao, pero in truth, talagang gifted actor siya?
Magaling. Oo.
Si Anne Curtis, kasi sobrang ganda niya, hindi napapansin yung acting niya. Pero totoo, magaling siya.
Magaling siya.
Magaling talaga si Ann.
Oo. Si Gerald Anderson, magaling din daw ngayon eh.
Oh, seryosong bata yun.
Oo. Oo.
Seryosong actor yun.
Okay.
Akala mo hindi.
Ano?
Yung term na seryoso, naririnig ko lagi yan sa mga ano.
Oo, seryoso eh. Oo.
Paano, how do you differentiate seryoso sa hindi seryoso?
Kasi siya nag-aaral ng script.
Ah, okay.
Nag-aaral ng karakter. Dati paniwala ko dyan, lahat ng tao pwedeng umarte. Totoo yun, pwedeng umarte. Pero, gaano kagaling, gaano ka-interesting, gaano ka-konekta sa audience.
Ah.
Pinapanganak lang yung ganun. Hindi siya, mahirap siyang i-nurture.
Talaga.
Oo.
Talaga. <laughs> Parang na-disappoint siya <laughs> sinabi mo.
Oo. Sa umpisa kasi, meron akala mo hindi magaling. Dahil nahihiya, hindi alam yung gagawin. Pero once na nabigyan mo ng daan yung puk. Meron naman, ibibigay mo na lahat ng daan, ng pinto, ng bintana, ng tunnel, kung ano-ano.
Tunnel.
Oo, wala.
Wala talaga.
Hagdan, tali.
Oo, tunnel, talagang ano na yun, di ba? Talagang todo na yun.
Tunnel talaga eh.
Oo, isang ganun lang yun. Hindi na.
Pero wala talaga.
Oo.
Sino yun?
Nasa tao pa rin yun.
Sino naman po yung ganun?
O, tayo-tayo lang naman. Sino yung mga ganun?
Mamaya. <laughs> May listahan ako dyan.
<laughs> May listahan talaga.
Medyo mahaba-haba yan.
Tito Pen, sa tingin mo, swerte ka lang o masipag ka?
Tawa ko nun eh.
Sinuwerte lang. Pero nung napasok ako, masipag ako. Ano ko eh, kung talagang pagbibigyan ko yung sarili ko, perfectionist ako eh.
Dapat naman.
Kahit yung mga dinodrawing ko. Kaya nga meron kaming ano, yung sketching session every Saturday. Ako yung pinakahuling nakakabuo ng drawing.
Ay, oo. Hindi, ibig sabihin hindi ka magkaka-exhibit pag ganyan.
Ay, huwag naman.
Oo, kung perfectionist ka. <laughs>
Oo, gusto niyo.
Matagal, matagal.
Hindi kita gagawing model. Hindi kita kukunin.
But cheers muna tayo.
Hindi kita imbitahan.
Cheers muna tayo. Nagkaroon ka na ba ng incident na para yung director mo Eh, nagalit sa'yo at kinumpare ka sa tatay mo. Buti pa yung tatay mo. Blah, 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 ganun.
Buti ba yung tatay mo? Magaling na rapist.
Wala naman director, pero nag-umpisa ako sa TV.
<laughs>
Yung first big break ko talaga, yung sa GMA, yung Encantadia. Tapos may yung role niya, Hagorn. Sumikat siya as Hagorn.
No, siya.
Doon siya talaga yung sumikat. So, ako yung kinuha na yung Hagorn.
Hanggang ngayon.
Oh, yeah.
Oh, hanggang ngayon, kilala pa rin siya as Hagorn na.
Hanggang ngayon, yun, hinahagorn pa rin to eh.
So, for me, nabaguhan, 22 pa lang ako noon. Lahat sa set, sinasabi sa akin, uy, kailangan ikaw ah.
First ano mo yun? First TV, ano mo?
First TV project ko na.
Dapat, lagpasan mo yung airpods mo.
Bad trip yun.
Oo.
O, dapat kasing galing mo yung ano ah.
Bad trip yun, di ba?
Sinusumbong sa akin ito.
Marka ba, Tito?
Sabi ko, huwag mong pakinggan yung mga yan. Mga umiepal lang yung mga yan.
Yung generation ng pelikula tsaka digital. Nag-iba ba ang acting style ng parang...
Pelikula, at saka na pwedeng mag-take ng mag-take. Dahil digital.
Ayun, yun ang pagkakaiba. So, mas malakas ang loob mo ngayon na mag-eksperimento. Hindi magastos sa film. Pero yung acting, doon ka pa rin.
Hindi nagbabago.
Hindi nagbabago yan. Doon ka pa rin sa totoo. Kasi ang buhay, ang pinaka-effective na
Galing.
Yan na yan.
oo, elemento ng buhay ay yung katotohanan. Kahit sa totoong, oo.
Truth, no?
Cheers to that.
Kahit sa totoong pakikisalamuha mo sa kapwa mo. Parang
Para sa buhay.
Para sa buhay, sa katotohanan.
iced tea ba talaga to?
Iced tea talaga yan.
6 minutes na.
Bakit napapadalas ang toast
Hindi ka
Ano to eh?
natin?
nagkakamali, iced tea talaga yan.
Napapadalas ang toast ng mga host nyo, ha?
Ibang klaseng iced tea yan. Ibang klaseng iced tea yan.
Ibang klase.
Kunyari lang, paano na kayo bukas, ano? Ano yung huling kakainin mo? Ito, maganda siguro sagot ito kasi restaurator to, tol eh.
Simple lang. Rib eye steak, 21 dry age.
Simple lang.
<laughs> Matindi yan.
<laughs>
Ah,
Simple na
Simple lang.
Simple lang.
lang, simple lang.
Na medium rare.
simple lang, oh.
Nako, masarap niyan.
Perfectly cooked. Ganun. Simple lang.
Medium rare, no?
Oh, yeah, sarap na na.
Ikaw, Alex.
Meron lang akong talagang once upon a time, meron akong nakain na sobrang sarap na dish sa isang hotel. Basta yun lang talaga gusto kong makain ulit, maranasan yung experience na yun. Potato au gratin?
O gratan. O,
Oh, ano yan?
Gratin. Patatas na may gatas na may keso na binake.
Ano yan, French?
Wala lang, heaven lang siya sobra.
French, French, French.
French ba yun?
Kayo, Tito Pen.
Hindi man lang adobo.
Ha? Bakit pagkain?
Oo nga naman.
Napaka ano naman, mamamatay ka na pagkain ng ano.
Oh, iba naman. Oh.
Eh, di ba?
Marami pwedeng kainin.
Oo, <clears throat> marami pwedeng ibang bagay.
Ayun.
Diba? Gawin.
Sampa na lang, no?
Oo, okay na yun. Ano na. <laughs> Kaya sera-sera. Diba? Andun ka na eh. Diba? Isipin mo, kailangan kumain ng ganito. Boom.
Boom.
Diba?
Galing eh. Kailangan.
Eh kung biglaan yun. Diba? Yeah.
Okay, palakpakan natin ang Medina family. Salamat, Alex.
Thank you.
Tito Pen.
Galing, galing.
Diba, sasagot pa ako dun. <laughs> May sasabihin.
Eh, ayan, salamat, salamat.
Maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat.
O, iced tea pa tayo.
Ay, di ba?
Ang dalas ng toast mo.
Napag ganun ako dun, ah.
Ubusin natin ito, ah.
Nahalata tayo.